Naa kami di subong sa Siquijor ba?
Welcome to the city of Siquijor. Island pala, sorry, sorry. Papa P in the house, yo. Papa P.
Oh, tahom kaayo. Naa na kami sa duol bukid, oy. Damo, damo kuwago. Papa P.
<laughs> So many places. So many faces.
Kusog ang pwersa sa babaw.
Mao na diyo. Panaog kami sa Lake of Wisdom. <clears throat> Pababa ng pababa yung daanan. Medyo pressure din to eh. Tapos mamaya bababa kami dun sa ano, sa ilog. Sakit na naman sa ulo. Oh my God. Look at the sea. Dito kayo, wonder talaga kayo dito. Yun oh, taas. Bundok na dito lahat. Yani, Yani in the house.
Yo, yo, yo. Welcome to Mobile Legends.
Times 5.
Pero may manaog siguro sa motor dito. Ito na. Oh, sorry. We are parking. Parking. Daan, pailalim, pailalom. Wala na.
Ito, tricycle. Ito. <laughs> Mababait yung tao dito, peaceful lang. Walang problema dito. Kahit gabi ka dito maglakaw, walang peperwisyo dito sa'yo maliban sa mga hindi natin <laughs> nakikita. Aray!
Maliban sa hindi tao, ano yung gagalaw sa'yo?
Ano, nanggalusgos ng tubig pod. Mana kami sa sulog. Sulog na ba?
Ito na yung aming pupuntahan and
Sa gina pababa, nagpababa.
I'll see you later, guys. Yo, peace out.
Oh, dito na kami sa ano, sa baba.
Sure, tres kilid.
Tingnan nyo. Kayo na mag-aura sa lugar nila. Grabe. Hindi normal talaga yung kagaya dito na ayan na. Yun ang lake nila. Diba? Buka namin bababa ta. Baba ta.
Meron daanan dito pababa. Paghahapon lang namin ito nakita. Yan o. Aray. Subukan namin makuha dito ng mga mutya if meron man dito. Sa tingin ko marami.